Tama na! Parang awa mo na!
Hindi ka na nadala. Katulad ka lang din ng una kong asawa. Hindi makontento sa isang lalaki. <laughs> Kaya, ito ang dapat sa'yo.
Renato! Renato, si Ma'am Angela, binugbog siya ni Sir Norman.
Ano? Kasalanan niya ng nanay mo. Dahil nakikipaglandian siya sa isang driver. Kitang-kita ko sa CCTV camera. Naglalampungan sila.
Angela! Sir Norman, ano ba kasalanan ng mag-inan ko sa'yo?
Hindi ka pa magtanong? Ang kapal talaga ng mukha mo. Kitang-kita ko kayo. Naglalampungan kayo. Kitang-kita ko sa CCTV camera. Matagal na ako may suspecha sa inyong dalawa. At huling-huli ko kayo sa akto. Mga walang hiya kayo, mga hayop! Sinabi na huwag ka makialam dito!
Sir Norman, huwag niyong sasaktan si Kara!
Wala kang pakialam dito! Ako ang nagdidesisyon dito sa bahay na to! Ako ang nagtatayong ama ni Kara! Kaya kung ako sa'yo, magbalot-balot ka na! Dahil kung hindi ko mapigilan ang sarili ko, mapapatay kitang hayop ka!
Sir Norman, hindi ako aalis dito. Isasama ko si Kara at si Angela. Angela!